Dapat nga na.
Parang yun, parang mini ano to, mini, mini baguio ah.
Una ka? Ha?
Uh, tuklasin natin itong kagandahan ng Timberland dito sa San Mateo, Rizal. Ang mga kasama ko ngayon ay yung dalawa kong kaibigan. Si Papa Neil na isang veteranong rider sa Philippine Lowrider. Saka si Dodong, isa ring vlogger at saka online seller. Ano, samahan nyo kami. Punta natin itong Timberland. Tara! Ah, ito palang daan nito ay bago lang ito. Sa pagkakaalam ko, nung pandemic lang ito natapos. Ah, ginawa itong daan nito para ito ay magsisilbing shortcut. Kung galing ka ng Manila, ah, pupunta ka na dito sa may ah, San Mateo, Rizal. Lalo na dito sa lugar na medyo bulubundukin at lalong-lalo na dito sa Timberland. At ito palang crossing nito ay yung pakaliwa ay papuntang Montalban. At ito man pakanan na uh, papunta yan ng Antipolo, Antipolo Rizal.
At sa bandang ito, mapapansin nyo, uh, katatapos lang talaga gawin. Tingin ko mga taon pa lang ito. Uh, wala pa siyang napatong na espalto. Nandiyan sa harapan natin ay yan yung pinakahangganan itong bagong daan. At itong pakaliwa, ayan yung papuntang Montalban, yan ang lumang daan. Ngayon ay dito na tayo sa paanan nitong Timberland. Ito mapapansin mo itong mga nakaparadang kotse. Uh, iniwan kasi nila dito uh, bago sila umakyat ng Timberland. Ah, kadalasan kasi ah, naglalakad, nagja-jogging na sila paakyat. Kaya ang sasakyan nila dito sa paanan nila iniiwan.
Ah, kaya maraming pumupunta dito dahil nga sa ang klima dito mo ay ah, ang klima dito ay maihambing mo sa lugar doon sa Tagaytay. Ah, pag umaga, ah, makakaramdam ka talaga ng lamig at ah, mapapansin mo ito mga maninipis, mga pag yan ang sasalubong sa iyo pag pumunta ka dito sa Timberland, ah, lalong lalo na ah, ah, umaga, alas sais hanggang alas otso yan.
Ah, ito na yung pinaka taas ng Timberland. Ah, hanggang dito lang pinapayagan na makaakyat ang mga sasakyan.
Parang yun, parang mini ano to, mini, mini baguio ah.
Ah, dito pala ay libre ang pag-akyat dito. Ah, wala pang bayad ng parking at saka walang entrance. Ah, kung gusto niyo talaga maakyat ang pinaka-peak nito ay dun sa bandang yun, bandang dulo na yun. Ah, pwede kayo magpaalam sa gwardiya. Maglalakad nga lang kayo. Ah, bali, ang requirements lang nila doon ay mag-login ka lang. Ah, pwede na kayo maglakad hanggang doon sa pinaka-tuktok nitong Timberland.
Na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling may babalik pa ang nakaraan na siya pinapangarap ko.